Yan. Mga ka-Okiks, nako, tara na dito sa Sweet Spring Country Farm dahil magpipitas tayo ng bagong pitas, bagong ani na sitaw bilang organic na sitaw, bilang sangkap sa recipe natin. Mamaya, siyempre, talaga namang ibang-iba ang lasa ng pagkain kapag bagong pitas yung gulay. Manamis-namis. Talagang iba ang buhay sa farm, ika nga. Kaya nga, tara na! May bagong recipe tayo. Paborito ni Sharon, paborito ng aking mga anak. Pero siyempre, ang pinakamahalaga sa lahat, galing kasi sa farm, manamis-namis ang gulay pagka sa farm galing. Tara na! Okay, nako mga ka-Okiks, mga kapatid, usapang coconut milk o cream, coconut cream o kaya gata ang ating episode ngayon. At syempre, nako, napakasarap ng ating ulam, ng dessert, ng merienda kapag merong gata, di ba? O, dad joke muna tayo. Nako. Tanong, si Black Eyed Peas, meron siyang kanta na dedicated sa gata. Ano yun? Sagot, I got a feeling that tonight's gonna be... Oh, that joke warning. <laughs> Sige na, okay. Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! At para sa ating lutong gata episode ngayong araw dito sa Hello Pagkain, ba, 2 in 1 ang ating hain ngayon dahil sa bukod sa recipe, aba, meron din tayong Kiko Lab. May collaboration tayo sa head ng corporate culinary team ng Century Pacific. Walang iba kung hindi si Chef Donna Morales. Palakpakan! Hello, Chef!
Hello, good morning.
Good morning, good afternoon, good evening.
Magandang umaga po. <chuckles>
Depende kung saan kayo nanonood. Si Chef Donna ay 8 years old pa lang ay nagluluto na. Tama ba yun?
Nung yun yung umpisa ng yung interes ko sa pagluluto.
Oo. Sinong tinutulungan?
Ang aking mama, tapos 'pag nasa province, yung mga tita ko, mga lola ko nakikita.
Okay. Anong probinsya ninyo?
Ang mama ko, ang aking ancestry ay Balkan.
Okay, Balkan.
Meaning Batangas at Ilocano.
Ah, kala ko.
<laughs> May entry ako, sir. <laughs>
Oo, meron din siyang mom joke. <laughs> Ay, Balkan, Tita joke.
Ayan, tita joke, tita joke. <laughs> Ang mama ko ay Batangas, Batangueña, taga Nasugbu.
Batangas at... Okay.
Ang father, my late father, was born in San Fernando, La Union.
Talagang formal kayo nag-aral ng pagluluto.
Ang aking educational background is hotel and restaurant management.
Mm.
Dahil nung panahon namin, hindi pa uso yung culinary schools talaga.
Okay.
Pero nahasa yung aking skills sa corporate kitchen, sa Century Pacific.
Cooking skills. Oh. Oh.
22 years na rin po ako sa Century Pacific.
Wow, 2 dekada mahigit, no?
So matagal-tagal. Matagal ko nang niluluto ang mga produkto ng Century Pacific. Isa na po yung Coco Mama, Fresh Gata.
Ayun. Naku, kaya eksperto na. Ika nga. Ayan, so expert at ituturo sa atin ang paggamit ng gata para sa ating recipe. O, di ba? Siguradong magiging masarap ang ating recipe today. Lalo na, dalawa ang ating magiging ulam o putahe. Yung isa, naku, ginataang sitaw at kalabasa at may sahog na hipon. At yung pangalawa, naku, COCOlicious daw, sabi nga nila, itong ginataang bilo bilo.
<laughs>
Siyempre, unahin natin yung ginataang kalabasa with sitaw and hipon.
Okay, umpisahan muna natin sa pag-init ng ating kawali. Pag ako naggigisa, sir, nag-uumpisa ako sa low to medium heat para hindi masunog yung ating mga tinatawag na aromatics. Usually, yung mga nagpapabango at nagpapalasa sa ating...
Yun, medium heat.
Oh.
Oh.
Ito pala yung fresh na sitaw from the farm.
Yes, yan ang, ano yan, organic yan, kaya manamis-namis. Tsaka tama ba yan, Chef? Nothing beats yung freshest ingredients, di ba?
Totoo, totoo yun. Kasi lahat ng nutrients ay intact pa rin.
Oo, so manamis-namis.
Manamis-namis. Yes.
Habang hinihiwa, chinachop, ilalagay na natin yung
Mag-dice ako ng dalawang sibuyas na pula.
oy.
Isang buong sibuyas, pwede na. Lagay na natin ang
Oh, sige, ma'am. Yan. Wow. Ako ang tigas.
<laughs>
Tigasae. Bango.
Chop ako ng 3 bawang.
Bango.
Yan. Pangkontra sa aswang.
<laughs> Kailangan hintayin natin bumango.
Okay.
Yung iba, may variation ng ginatang gulay. Nilalagyan nila ng konting luya, lalo na kung seafood yung pangsahog. Pero kung fresh naman yung hipon, fresh naman yung pangsahog, pwede na yung bawang at sibuyas.
Kasi yung patanggal ng lansa.
Pampatanggal ng lansa.
Pero pag bagong huli o fresh, hindi siya ganun kalansa o hindi siya malansa.
Fresh.
Kaya hindi na kailangan ng luya.
Lalakasan na natin ng bahagya yung ating apoy or heat.
So from medium to medium high.
Uunahin natin yung mga matitigas na vegetables kagaya nitong ating kalabasa. So, isa pa tong napakasustansyang gulay, rich in vitamin A para sa
Biro mo, rich in vitamin A, masustansya. Kaya hindi maganda yung sinasabing nangangalabasa.
<laughs>
Yung sinasabing nasa ropon, nangangalabasa. Wag naman.
or nangangamote.
No, nangangamote.
<laughs>
Pati nga ang kamote, rich in iron. Alam mo, uulit-ulitin ko ito. Mga nanay at tatay, turuan natin kumain ng gulay kasi nandyan ang sustansya, pampalakas ng immunity para malayo sa sakit. Eh, di ba, ayaw natin gumastos pagka nagkasakit. Kaya palakasin na natin. Preventive, sabi nga nila. Ayan. Tsaka sa mata, di ba? Sabi nila.
Yes, sir.
Oo. Pag ikaw ay kumakain ng kalabasa, nandun ka sa rowan. Kasi tatalino ka. Tapos hindi ka nagkakasakit, lagi kang present. O, di ba? Kaya mga labasa tayo para nasa rowan. O, baguhin na natin ha. Huwag nang masamain ang gulay. Ayan.
Yan. So, hiwain natin yung bagong pitas na sitaw.
Next, sitaw. Ayan.
Trim lang natin yung dulo. Tapos siguro mga 2 inches ang hiwa natin.
Ang galing talaga pagka marunong magluto.
Kagaya nito.
No? Madaling magluto. She makes it look so easy, ika nga.
<laughs>
Nung nag-umpisa ako dito sa Hello Pagkain ko eh, kala ko madali eh. Parang pagka pinanonood mo, madali lang eh. Biro mo yung unang episode namin, 5 oras kami nagte-taping.
<laughs>
<laughs> Grabe naman ito. Tsaka dapat hindi ma-overcook eh, no?
Hindi dapat ma-overcook.
Mm.
Ngayon, pag slightly nag-iba na yung kulay ng kalabasa at sitaw, kumbaga kailangan tumingkad na yung color niya. Not necessarily lutong-luto, para lang ano, kumbaga mabuhay lang.
Yes.
Pwede na nating ilagay yung pangsahog. It can be ground pork or in this case, hipon.
Yes. Mhm.
Swahe. So siguro ito mga dalawang guhit.
Uy. Dalawang guhit.
Tapos, oo, kung may option silang parang i-devein yung tatanggalin yung itim, pwede rin namang kung fresh na fresh, trim lang yung parang pinakamatalim na, yung pinakamatalim na part ng ulo.
Oo. So ito trim na yan. Tinanggal na yung mga... Oo.
So, lagay na natin.
Okay. Yun.
At konting gisa, kailangan haluin ng bahagya.
Yan. Ma'am, kayo naman.
Okay, ayan.
Sige.
So, pag nag-change na yung kulay ng ating hipon, siguro, oh, mabilis lang, oh, pag nag-orange na.
Pag naging kulay orange na, di ba?
Mabilis lang maluto ito eh. Pwede na nating ilagay yung star ng ating dish or ating recipe.
Yun, yan. Ang pinaka, sabihin na nating megastar ng sitaw, kalabasa, ginataan.
Ito,
Ang megastar ng recipe na ito, walang iba kundi si Coco Mama! Yay!
Coco Mama Fresh Gata.
Fresh gata.
No more piga-piga. Ang isang pakete o isang pack ng Coco Mama ay katumbas ng isang nyog.
Oh, biro nyo.
So, napaka-convenient. No more piga-piga, no more kayod.
Ayun. Oo, tsaka
Kagaya nung araw, kukudkurin pa.
yun, lalo na sa mga working moms, di ba? O yung mga nagtatrabaho, di ba? Uuwi ka pa sa bahay, di ba? Magkakayod ka pa. Naku, sus Mariosep. At least ito, di ba?
Ito, napakadali. So, konting shake lang.
Oo.
Yung recipe pala ay matatagpuan dun sa likod or sa back of pack.
Ayun, may recipe. Ginataang kalabasa at sitaw. Perfect!
Yan.
Talaga naman. Parang sinadya. <laughs> I got that feeling.
Ayan na. Habang pinopor ang Coco Mama, pwedeng kumanta, sir.
Yes, I got that feeling that this dish is going to be a good dish.
<laughs>
Nagbago na yung sal. Ayan!
Ngayon, para bumango yung ating ginatang gulay, meron ako ditong siling haba or yung siling pangsigang.
Ayan.
So, lagay lang natin at habang niluluto natin yung mga vegetables, kailangan malambot or fork tender yung ating kalabasa.
Pwede natin i-mix.
It will only take 5 minutes.
Oh, 5 minutes. Ha? Pero yung iba, kung gusto nila maanghang, pwede nilang o kaya hiwain.
Dagdagan. Gusto niyo ba, sir, maanghang? Pwede ako maghiwa.
Konti lang.
Isang piraso.
Isa lang siguro, oo, para pag...
Sige. Ako din, nasa spicy side ang gusto ko.
Oo, eh. Kasi pagka ganyan, may konting, ika nga, eh, may kick.
May kick. Correct.
Kaso mapapasarap yung dami ng kanin.
Ay, nakalimutan ko yata magsaing, sir.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Natin.
Yan. Tapos tatakpan ng 5 minutes. Okay. Isa lamang itong ginataang sa sitaw at kalabasa ng mga pwedeng gawing ulam na ihanda na gamit ang gata. Kayo, ano ang iba pang mga ulam na gamit ang gata ang gusto ninyong iluto o alamin o kaya matuto? Sige, comment down below ha. At Chef Donna, ano pa ang ibang mga luto sa gata aside from yung gulay na ganito na palagay mong very popular at madali na hindi mahirap iluto?
Ah, okay. Ginatang isda. Ako personally, favorite ko yung naglalagay ng gata sa yellowfin tuna, or yung tulingan or tambako.
Ayun.
Sa meat dishes naman, pwedeng yung mga binagoongang baboy. Or meron akong isang interesting na ginataang dish na natikman ko from a classmate, Way, long time ago, yung kalderetang manok, imbis na keso nilalagay, ang pang-cream nila ay gata.
Ayun.
So yung mga mahilig magkaldereta, imbis na cheese, siguro try nila na Coco Mama Fresh Gata naman yung gamitin nila to cream the sauce or dish.
Oo nga, no. Gata. Yeah. Si Sharon, paborito niya yung binagoong, ay, yung bagoong na may gata.
Ah, pwede yun. Pwedeng pwede yun.
Gustong-gusto niya sa manggang hilaw.
Mangga.
Ayan, pag ano niya. So, yung gata kasi creamy.
Yes.
Yun ang natutunan ko nung ako'y medyo daddy na, na yung kasarapan ng ulam, eh, depende yun sa iba't ibang mga anghang, tamis, creamy, di ba?
Textures, bite.
Texture, tapos yung maalat, di ba? May sweet and spicy. So, hinahalo lahat yun. Tapos, di ba yung taste buds mo ay biglang, di ba, naaantig masyado dun sa iba-ibang mga lasa. So, dito, ang pinaka, ano niya is yung pagiging creamy. Di ba? Yung milky, creamy.
Creaminess from the fresh gata of Coco Mama.
Oo.
At saka syempre yung ating mga fresh na gulay na may konting luto, may konting tamis galing sa kalabasa, at yung talagang napaka-flavorful na shrimps. At may pangpaanghang pa tayo.
Ayan na. Babalikan na natin. Ha?
Mukhang
Pwede na ba natin tikman?
pwede na.
Ano pong the best na ulam ang may gata?
Ang pinaka-the best na ulam na may gata sa akin, yung isda na tangigi ang pinaka-the best. Oh, yun ang masarap.
Para sa akin, masarap siyang ginataan yung tilapia.
Yung tulingan na may gata na mayroong pechay. Ubos ang kanin. Pag kumakain ako, talagang sobrang sarap talaga ng ganong ulam sa akin.
Bago tayo magtikim, meron tayong mga taga-tikim. Yung ating mga OJT dito sa farm, galing pa ng CamSur. Come in, come in. Magandang araw sa inyo.
Hi!
Anong pangalan mo? Trina? Angeline? Pia. So after 5 minutes, ayan, lalagyan na ng konting asin, paminta.
Asin, paminta.
Hatsing ako sa paminta.
Nako, sorry, sorry.
Hindi, okay lang.
<laughs>
At yung huli,
May konting patis. Yung iba naglalagay ng seasoning granule. Siguro bahagya lang, isang kurot lang.
yan. Konting, yes.
Pag kulang pa, saka natin lalagyan ng patis. Makikita mo creamy-creamy dahil sa paglagay natin ng Coco Mama.
Oo nga, oh. Nako, sa tingin pa lang, mukhang malasang malasa. Alam nyo ba, speaking of Bicol, dahil mga taga Bicol ito, yung Bicol Express na may gata. Noong 1970s, sa competition pala yan ni Cely Calao na pangalan niyang Bicol Express kasi habang nagko-competition, naririnig niya yung tren na galing Maynila, yung Bicol Express. So yun, kaya niya tinawag na Bicol Express yung pagkain. Now you know.
<laughs>
At dito na tayo. Titikman na natin.
Sige. Sinong gustong tumikim?
Ako muna, siyempre.
Check natin yung alat at
Siyempre, ako muna.
Kulang, ha? Okay.
Ingat lang po at mainit.
Okay, mainit. Sobra sa init. <laughs>
<laughs> Sorry, sorry.
Yeah. Mahilig kasi ako sa maalat.
Okay, so saka natin lalagyan ng patis.
Patis. Ayun. Yun. Tikman natin ulit. Ayun.
Nandun na yun.
Nandun na.
Yung anghang, tama lang. Perfect yung Coco Mama para mabalanse yung anghang eh. Nakakabalance siya ng spiciness.
Tama. Ihahain na natin ang ating tagapaghusga, ang hukom, ang ating mga taga Central Bicol State University. Masiramon.
Bagong saing ng kanin.
Masiramon, no, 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 no.
<laughs> Tsaka sabaw. Ito, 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 ito.
Masarap nga may sili. Sarap, no?
Okay na po.
Talagang masiramon.
Masiramon po.
Lunchtime na namin 'to.
Grabe. Ang sarap. Perfect. Yung gulay, tama-tama. Kalabasa, ramdam mo yung kanyang tamis.
Tamis.
Tapos yung gata. Oo. Masiramon.
Masiramon.
Masiramon. Masiramon. Napakasarap.
Masiramon.
Masiramon ay sobrang sarap sa Bicolano, di ba? So, anong masasabi mo? Ninyo?
Creamy po yung po, ano, gata po.
Creamy.
Swak na swak po.
Swak na swak.
Para bang tunay na fresh gata na totoong galing sa nyog?
Yes po.
Yun.
Sakto lang po yung ano, yung lasa.
Oo.
Tsaka yung anghang po.
Yun. Mahilig ka ba sa manghang?
Opo.
Kayo ba lahat mahilig sa manghang?
Yes po.
Eh, kasi mga Bicolano kayo eh. Ayun, talagang panalo itong ginataang kalabasa at sitaw na may sahog na hipon at syempre ang Coco Mama na gata, diba? Coconut cream. Approve! Kanina, nako, ang ating recipe ay ginataang sitaw at kalabasa. Napakamalinamnam, napakasarap. So yun ay main dish, ika nga, main course. Ngayon naman, ginataan na naman. Pero dessert, ginataang bilo-bilo, napakasikat sa merienda o kaya dessert ng ating mga kababayan. Chef Donna ng Century, ano ang mga importanteng ingredients ng ginataang bilo-bilo?
Siyempre, ang star ng ating ginataang bilo-bilo ay ang gata na ang gagamitin natin ay ang Coco Mama Fresh Gata.
Yan.
Okay. So, inumpisahan na natin na magpakulo ng mga 4 na Coco Mama kasi medyo marami tayong iluluto pero magdadagdag pa tayo.
Siguro ito good, palagay ko good for mga 10 people ito eh. Oh, 6 to 7 to 10.
Yes, oo. Kahit mga isang dosena pwede.
Oo.
Naglagay din ako ng konting tubig para sa pag-boil or pagpapalambot ng ating galapong or yung bilo-bilo.
Ayun. Ayun.
Okay, so dahil kumukulo na siya, ayan, medyo umaapaw na, lagyan natin ng pangpabango.
Okay.
Ito yung ating pandan.
Amoy pandan.
Magdadagdag pa tayo ng mga dalawang pack ng Coco Mama Fresh Gata.
Okay. Sige. Ayan, dalawa pa.
Alam niyo ba, sir, na ang Coco Mama ay kinayod at piniga and packed on the same day at no preservatives.
Wow, kaya ayo on the same day at walang preservatives.
On the same day. Walang preservatives.
Kaya talagang lasang-lasa mo yung tunay na gata.
At dahil fresh na fresh siya, mapapansin niyo pag matagal ang pagkulo, nagmamantika siya. Pwedeng gawing latik.
Ayun. Uy, latik! Nako, sus.
Yes. Ang trick dito or ang key dito sa ating ginatang bilo-bilo, kailangan kumukulo yung ating sabaw. Kung hindi, magme-melt or matutunaw, malulusaw itong ating mga galapong. So habang hinihintay pa natin kumulo ng bahagya, pwede na nating ilagay yung ibang ingredients natin.
Oh. Saba, kamoting dilaw.
Kamoting dilaw. Isa pa nating pangpasarap sa ginatang bilo-bilo, yung langka na fresh na fresh, na hiniwa, pabango.
Pampabango rin yan. Langka. Oh.
At dahil dessert, kailangan natin ng asukal.
Ayun.
Pag coco sugar nga lang, medyo magiging brown yung sabaw, but that's fine.
Yes.
Okay rin naman yun.
At habang hinihintay kumulo, maggagawa tayo ng bilo-bilo.
Okay. Yung bilo-bilo ay gawa sa malagkit na bigas na binabad sa tubig. Tapos usually binibili sa palengke ng 4 kilo na ganito na ang tawag nila galapong.
Galapong.
Oo. Yung iba nakakabili ng glutinous rice flour or malagkit flour na nilalagyan ng tubig at ginagawang ganito na parang dough.
Yung malagkit na kanin.
So, gagawa lang ng masa na parang ganito.
Ayan.
Tapos, magbibilog-bilog lang na parang kasing laki ng holen or jolen.
Oh!
Ito yung kulo na hinahanap natin bago natin ilagay or idagdag yung ating mga bilo-bilo. Yung turo sa amin ng lola ko dati, oh, isa-isa, isa-isang, para hindi magdikit-dikit.
One by one. Oo nga naman. Kung hindi, ano na yun? Bilbil na lang yun. Ay.
<laughs> Hindi na bilo-bilo.
Ay, bilo-bilo. Diba? Di ba ano yun? Enero, Pebrero, di ba?
<laughs>
Tapos sa dulo,
Parang <laughs>
bilo-bilo, ay, lubi-lubi pala yun.
Tapos ang indicator natin, paano nyo malalaman kung luto na yung bilo-bilo? Kapag nag-float na siya o lumutang na siya dun sa sabaw, dun sa ating Coco Mama gata.
Ayun. Yun. So, Coco Mama gata, lilitaw, lulubog, lilitaw.
Lulubog sa tiyan natin mamaya.
Ayun.
<laughs>
Straight away. Lalagyan na natin yung sago.
Mga kalahati, 1 cup siguro.
Ayun.
Sabi nga, ay, hinihintay natin lumabas yung lumutang. Ayan, oh.
Nag-uumpisa na, ayan.
Ayan, lumulutang na.
Ayan, sir.
Coco Mama, di ba? Fresh gata, di ba? Inapak. No more kayod, no more piga. Naku, talagang at amoy na amoy mo, napakasarap. Oh. Talagang the best yan. Yan.
Taste test for sweetness.
Sige. You're the chef. Di ba?
Sa akin, tama na yung tamis.
Tama na.
Perfect na yung tamis.
Oo. Hindi rin maganda yung masyadong matamis dahil syempre, diabetes.
Kasi may natural din na sweetness si Coco Mama dahil gano'n naman talaga yung natatanging kumbaga characteristic ng fresh gata, manamis-namis.
Basta sariwa, manamis-namis. Ayan, oh. Ayan, oh, lumulutang na, oh. Yun, yung orange.
Taste test for doneness, saka yung saging.
Ayan. Tsaka magandang may kulay na hindi lang sa puti para magandang maganda sa mata.
At saka pwede silang gumawa ng variation. Maganda yung gabi, yung medyo violet ng konti.
Yun, oo. Para tsaka lumalapot pa yung sabaw pagka may gabi. Okay.
For me, yung kamote, konti na lang pero okay na siya. Luto na siya.
Ako, patikim na rin. Mainggit ako eh.
Ano pong paborito niyong sahog ng bilo-bilo?
I think yung saging, I like saging more than others po. I think that adds to the flavor ng bilo-bilo.
Yun po, yung bilo-bilo mismo tsaka saging. May langka, langka po. Yung bilo-bilo, although matabang siya, pero yung chewy kasi eh. Yun. Lalo pag may kulay pa, yung violet, nagdadagdag ng ano ba, ganda ng appearance.
Okay. Taste test. Kamote.
Yep. Cheers po.
Very good. Langka.
Pandan at langka, napaka-perfect na tandem, ano?
Bilo-bilo. Na lumutang na.
Ayan. <chuckles>
The best. At syempre, dahil ready na ang ating ginataang bilo-bilo, come on down sa ating mga farm OJT na galing pang Bicol, Central Bicol State University para matikman itong ating ginataang bilo-bilo. Kayo ba nung bata, eh, kumakain ng ginataan? Ha?
Opo, lagi pong nagluluto ang lola ko niyan.
Ah, so anong sangkap ng ginatan ninyong bilo-bilo? Ganito rin.
Opo, minsan po nilalagyan po ng ano, ube.
Ah, may ube pa.
Ayun, ube. Siyempre, mas masarap yun pag may ube. Tsaka mas makulay.
Oo. Sige, tikim na.
Masarap?
Masarap po.
Oh, masiram.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Masiramon.
Opo.
Ha?
Siram po.
Bakit masarap?
Dahil po sa ano, sa Coco Mama.
Wah, okay, dahil doon sa ginataan. Bata.
Ano ba, match ba or parang totoong fresh na kinayod na niyog?
Opo.
Anong paborito nyo sa ginataan?
Yung saging po.
Saging.
Saging.
So masarap ha? No, nainggit naman ako eh. Siyempre, dadagdagan ko yung aking...
<laughs> Masarap talaga.
Oo. Talagang iba pagka nilagyan mo ng gata, ng Coco Mama na ano, talagang yung lasa niya napaka malinamnam na hindi talaga matatawaran yung kanyang lasa na ano, sarap. Woo! Mainit! <laughs> Habang napapaso yung aking dila. Okay, dad joke muna tayo habang pinapalamig natin at hindi masusunog ang dila ng mga titikim. Dad joke! Unang tanong. Pag gagawin pelikula itong Coco Mama na gata at ginataan, anong pangalan nung pelikula?
Ano po?
Sagot? Bay, siyempre, gata, gata. Paano ka ginawa? Ano ba yan? Dad joke warning. Pangalawa, sino ang bibida rito? Sino? Sagot? Eh di siyempre, si Coco Mama Martin. Oh, di ba? Ano ba yan? Sus. O yan, malamig na ito. Pwede mo nang tikman. Mmm. Sarap. Ayan, naku, dalawang hinain na recipe. Ika nga, yung ating ginataang sitaw at kalabasa na may sahog na hipon. Siyempre, kasama yung Coco Mama na gata. At siyempre, yung dessert naman na ginataang bilo-bilo. Maraming salamat. Thank you very much for your time, Chef. At siyempre, bibigyan natin, Chef, ng Masflex na yan.
Naku. Naku, salamat. Maraming salamat.
Oo. At maraming salamat sa Century Pacific sa kanilang Coco Mama Fresh Gata. At siyempre, sa kanilang pagsuporta sa atin dito sa Hello Pagkain. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa ating 1PH at sa Cignal Channel at pati na rin sa YouTube at iba pa nating mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa ating Sweet Spring Country Farm hanggang sa inyong hapagkainan. O, abangers kayo ha, hanggang sa susunod na nakakatakam at sobrang sarap na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!